Ano ang pwedeng gawin kapag ka maraming hinog na saging? Ibabahagi ko sa inyo para tumagal ang shelf life nito. Tara, umpisa na natin! Ito po ang ating turon. Ang bentahan ko po nito ay ten pesos. Ang una po nating gagawin ay babalatan natin ang ating mga hinog na saging. Tips lang po, kapag hinog na ang ating saging, mas mura po natin itong nakukuha, lalo na kung marami. Pwede po bang maglambing? Paki-comment naman po kung saan ang inyong location para malaman ko po kung saan umaabot ang ating mga videos. Maraming salamat! Kapag nabalatan na natin ang ating mga saging, ayan, hihiwalayin naman natin ang ating mga wrapper. Ang ating wrapper ay medium size. Mag-start na po tayong magbalot. Bali, gagamit tayo ng harina. Nilagyan ko lang yan ng tubig. Tapos, naghiwa na tayo ng saging. Bali, sa isa, hatiin lang natin to sa gitna. Tapos, kukuha pa tayo ng another na kalahati ng saging. And then, ayan, iro-roll lang natin at hihigpitan. Ayan, naglagay na rin tayo ng pandikit para po pag nilagay natin to sa kawali, hindi bubuka. So, ayan, gagawin lang natin ito hanggang sa maubos na natin ang mga saging. Kung gusto nyo po ng ganitong mga video, please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! So, ito yung turon natin. Ilalagay natin dito sa freezer. So, yan. Etong ganito, ginagawa ko to para pagka kinabukasan, mas madali na luto na lang ng luto ng turon. O kaya naman kapag maraming stock si Jansen, yung supplier ko ng saging, um, kumukuha na ako ng maraming hinog na saging. Tapos ganyan yung ginagawa ko. Mas nakakatipid ako. Ayan po, magluluto na tayo ng ating turon.
Kapag nalagay na natin lahat ng turon, two minutes muna natin ito bago haluin. After two minutes, hahaluin na natin ito para po maging pantay ang pagkakaluto ng ating turon. Maglalagay naman tayo ng one fourth cup ng light brown sugar. Kapag napansin po natin na tunaw na ang sugar, ayan, halu-haluin na natin ito hanggang sa kumapit sa turon ang sugar. Ayan po, iahon na natin. ten minutes ko po itong niluto sa malakas na apoy. Sana po ay may nakuha kayong idea sa video ito. Please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Ang turon po ang isa sa pinakamabenta kong merienda. Sana po ay may nakuha kayong idea sa video ito. Please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Thank you for watching. Please like and subscribe for more videos.